Hello. Ito yung nabili natin sa mga thrift store dito sa Calgary. Ayan o. Ano to? Sungay ng butiki. <laughs> Hindi ko alam kung ano sungay to. Ayan o, hinukit pa talaga oh. Ang ganda ng pagkaukit. Tapos may mukha siyang tawag dito, para siyang ano, buwan na half moon, no? Ang ganda siya. Pan-decorate sa bahay yan. Binili ko siya oh. Ano lang siya, seven fifty dollars siya, Canadian yan. Ang ganda siya oh. Yan, mahal na to pagka binili sa akin to. Bebenta ko ng ano, one hundred fifty dollars. Yan. O higit pa. Yan. Yan, bibili. Pag matagal to, siguro magkakalaga na ng